Tayo na tayo? Tayo na tayo. Let's go? Let's go na. Tara, eto na. Carry na kita. Hmm? Food na tayo. Let's go. Kain na tayo. Kain na tayo. Ayaw mo mag... Ayaw mo kumain? Si Lolo. Let's go na. Let's eat na. Let's eat na. Sorry na po. Sorry na po. So, I love you. Mm, mm, mm. Mm. Let's eat na. Hmm? Okay. Lolo eh.